Hello mga boss, maaga na naman, bagong gising na naman tayo nito. Ito mga boss, nagbibideo na pala itong kasama ko sa akin. Sabi ko gigisingin niya ako pag umaga na. Kaya dito mga boss, ginising niya na ako dito. Ayan mga boss, ginising niya ako dito. Nagulat pa ako dito eh. Ayan, nagulat ako dito mga boss, umaga na pala. Ang lamig kasi kagabi. Ayan mga boss, parang tamarin pa akong magi tamarin pa akong umalis sa duyan ko mga boss. Nag-umupo muna ako dyan at nag-usap-usap pa kami niyan dalawa dyan mga boss. Ayan, natanong, may tinatanong ako dyan sa kanya mga boss. Ayan mga boss. Pero mga boss, pag ganun talaga kasanayan ko mga boss, mag-push up ako niyan pagkagising ko sa umaga. Nakasampung push up lang ako dyan mga boss para pa tamang-tamang unat-unat lang ng katawan natin mga boss. Ayan. Ayan. Pagkatapos yan mga boss, naghanap ako ng walis dyan. May nakita akong walis. Ganun talaga ang daily routine namin pag sa umaga. Magwawalis talaga kami niyan pag umaga. Kasanayan na namin yan eh mga boss eh. Kaya kailangan namin malinis palagi yung kapaligiran namin. Ganun talaga yung trabaho na nakasanayan din namin di, sa eh, daily routine namin. Ayan mga boss. Malinis yan dyan mga boss. Ako yung, yan. Pumasok pa ako sa mga ilalim ng lamisa. Pinagwalis-walisan ko pa yan dyan mga boss. Ayan mga boss, oh. Tingnan nyo. Ganun talaga kami mga boss. Ayan. Mga naglilinis kami ng kapaligiran namin bago kami mag... Yan ang pinaka una-una namin ginagawa paggising namin sa umaga mga boss. Ayan mga boss. Linis na linis yan mga boss. Kasi inikot ko na yan dyan mga boss. Oh, tingnan nyo mga boss. Ayan. Pagkatapos yan dyan mga boss, magsasaing din ako na dyan mga boss. Kasi, ayan. Una-unang ginawa ko dyan mga boss, nagpaling, nagpa-apoy muna ako dyan sa ulingan mga boss. Uling lang kasi yung gamit namin mga boss. O, wala kaming budget kasi mga boss eh. Kaya uling-uling lang kami mga boss. Ayan mga boss, oh. Nahirapan pa ako magpa-apoy dyan mga boss. May electric pan kasi kaming ginagamit dyan. Pagkatapos yan mga boss, nagkuha, kinuha ko yung kanin. Tapos nagtaka ako, ang dami palang kanin. Nag-diet kasi kami. Kunti lang palang kain namin kagabi. Kaya kunti lang yung sasaingin ko dyan mga boss. Tingnan nyo mga boss, uh, kunti lang sasaingin namin dyan, mga isa't kalahating baso lang. Hinugasan ko muna yung mga ang kaldero. Tapos lalagyan ko na ng bigas yan mga boss. O, isa't kalahati lang yung sinaing ko dyan mga boss kasi marami yung kanin. Iinitin na lang namin yun mga boss. At saka hinugasan ko na rin yung bigas dyan mga boss.
Pagkatapos ko ng hugasan ng bigas dyan, siyempre doon kami magkuha sa mineral ng tubig. Hindi pwede dyan sa drum kasi mas maganda ang tubig namin sa, sa bigasan talaga ay magsaing kami tubig ng mineral yan mga boss. Ayan mga boss, oh. Ayan. Dito pag sa paglagay ko ng kaldero ko mga boss, hindi pala umapoy yung ulingan namin. Kaya nilagyan ko na ng electric pan yan mga boss. At pinag-, nagpaapoy pa ako ulit dyan mga boss. Ayan ang lakas ng apoy yan dyan mamaya, mamaya mga boss, kasi nilagyan ko na ng electric pan yan mga boss. Ayan oh, nagpaapoy ako ulit kasi hindi pala umapoy yung pag-apoy ko, pinag-, yung pagpapaapoy ko kanina. Ayan na, ayan na mga boss, parang tambutso na ng, ng eroplano yan mga boss. Lakas na yan kasi tinutukan ko na ng electric pan yan mga boss. Pagkatapos ko yan dyan mga boss, nagkuha ko ng baso ko dyan mga boss at magtimpla na rin ako ng kape dyan mga boss. Ayun ang ginagawa namin pag araw, pagkagising namin sa umaga mga boss. Habang nag-iisip na naman at naghihintay sa mga busing namin kung may lakad ba kami o wala. Ayan mga boss. Ayan. Kailangan pala kasi ay lagi mga boss may kain tayo sa umaga bago umalis. Pupunta ng trabaho natin mga boss. Ayan mga boss, oh. Ayan. Dito na lang mga boss, ah, maraming salamat kung nakarating kayo dito sa dulo ng video, video ko mga boss. Paki-like and share na lang o saka pa-highlights mga boss. God bless mga boss. Bye bye mga boss.